Hello mga loves!
Hello, mga loves!
So for today's video mga loves, pupunta kami ng Thailand. Kaya samahan nyo kami sa aming travel.
Yeah!
<laughs> Kabwisit nyo naman. <laughs>
<laughs>
Parang di naman masaya.
So ayun na nga mga love, today is the day. So pupunta na kami ng Thailand mga loves. Ito yung aming first family trip together. Ayan.
Together.
So, super excited na kami kasi first time nga namin ano to. Ang pinagpe-pray lang namin is makalagpas <laughs> talaga sila sa immigration.
Immigration.
But anyway, samahan nyo kami sa aming travel to Thailand!
Thailand!
Outfit check! Wow! <laughs> Ready na, oh, ready na. Mga love, nasa airport na kami at naka-check-in na kami pero di pa kami makaano sa immigration. Papunta pa lang kami mga loves. So ayan oh. Ayusin niyo yung mga ano, yung mga sagot.
Mga sagot niyo. Sila ate pa nagre-review na.
<laughs> Review na sila mga loves. So let's go! Family going to Thailand! <laughs> So mga loves, kakain muna kami. Nakalagpas na kami ng immigration. Yes, tuloy na talaga ang Thailand.
Thailand na Thailand na to.
<laughs> Thailand na Thailand na. Ano pala kayo mga loves, oh?
20.
20. Ayan, so kakain muna kami kasi super, ano na, tomgots na kami. Gutom na, kagabi pa tayo uling kumain, di ba?
Ito,
So ayan, kakain muna tayo mga loves. Let's go. Si Papa parang nagbablog-vlog din yan <laughs> sa dulo. Kain muna.
Kain mo na mga lab.
Papa. Akin lugaw, ma. Yun dun. Mami kay kuya. Ano sa'yo tayo? Lugaw din, no? Arroz caldo with salted caramel ice. Kain bago mag-flight. Sarap ng lugaw. Sarap din yan, no, pa? May sabaw. Mami. So, papunta na kami sa aming gate kasi <laughs> Canada.
Canada ka ako natuloy.
Punta na kami sa aming gate, mga loves. Malapit na kami mag-board.
Wow! Fly <laughs>
Kasi ano na, 6, anong tawag dito? 6:24 na.
24.
Ang boarding is 6:40. So, super excited na aking family.
Yeah!
Picture, picture! Wow! <laughs> Picture, picture pa. Tara na, tara na, tara na.
Picture pa more. <laughs> Yay! First time na magta-travel outside the Philippines. Si Kuya, first time niya makakasakay ng eroplano. Never pa siya nakasakay. So ngayon yung pinaka first time niya mga loves. Si ate, si Irene, si Papa, saka si Mama, nakasakay na sila before. No nagpunta sila ng Leyte.
Papunta Leyte.
So medyo ano na sila, sanay, medyo sanay ng konti. <laughs> Pero si Kuya, first time niya mga loves. So yun.
Nalulula daw siya.
Nalulula daw. <laughs> Tapos si Papa, nahihilo daw siya mga loves. So, hintayin na natin na mag-board tayo. 6:35, so in 5 minutes mag-board na tayo. Boarding na kami. Haba ng pila. Oh, video-video daw pa. Picture na ka ba na Ere? Relax. <laughs> Bye, Philippines ka ha. Walang katapusang pagbibideo. Kanina pa yung mga loves. <laughs> Vloggers na rin yata tayo. <laughs> Pero seryoso, seryoso pa yun. <laughs> Nandito na kami ngayon sa <laughs> Napagod na.
Thailand!
Dito na kami sa Thailand. So, medyo ano nga yung mga loves, parang makulimlim.
May thunderstorm daw.
Pero sana wag naman umulan. So, super excited na kami. Wala pa kaming tulog. Nakatulog ka ba?
Hindi.
Konti-konti lang. Umalis kami kagabi ng 12 a.m. So, ngayon ay 11:48 a.m.
12 hours.
Oh, 12 hours na kaming gising. But anyway, mag-start na kaming mag-adventure! Welcome to Thailand!
Welcome to Thailand!
<laughs> Excited na si Mother, ah. Ikaw pa, excited ka na? Sawadee ka!
Welcome to Thailand! <laughs> Naglilibot na kami.
Sawadee ka! <laughs> Sa airport pa kami mga loves.
Kahit walang tulog.
Wala pa mga tulog.
So, tapos na kami sa immigration mga loves. Ngayon, mag-exit na tayo. Haba ng immigration. Tapos nakapagpalit na rin kami ng pera. Nakakuha na si Irene ng eSIM. So, si Irene lang yung mag-i-eSIM mga loves kasi isa lang naman yung kailangan namin para, alam niyo na, sa internet, mga ganon. So, hintayin natin yung susundo sa amin mga loves. Nahanap namin mga loves kung nasaan yung susundo sa amin. Hindi ko alam. Baka ending wala sumundo sa amin ah. <laughs> So, nakita na namin ang pangalan mga loves. Pupunta na tayo sa ating hotel. Let's go! Wanted si Irene. <laughs> Wanted sa radyo. <laughs> Ay. Dito kami mag-stay mga loves sa 10 Stars Hotel. Let's go! Nahanap namin ang aming room. Meron kaming tatlong room mga loves. Magkakahiwalay kami. So sila mama dito. Dito ma, dito kayo. At least ano, same floor lang. Yun. Open sesame. Akin na yung susi mo pa. Ito ang room nyo. Wow. Walang view. <laughs> Hindi ah. Kayo lang dito. Yan, sila mama saka si papa dito mga loves. Puntahan naman natin ang aming room mga loves. Dito kami. Kasama ko si Ate! Magkasama kami ni ate. Ayan. Here. Yan. Pare-pareho tayo ng room. Ganyan. Oh. At least meron tayong bubong. <laughs> Yan. Ito yung room nila Irene. Si Irene at si Kuya ay magkasama sa isang room. Yan. Pare-parehas lang naman ang room eh. Ah, CR. Oh, maganda rin pala yung CR nila. Oh. Ayun! Kakain na kami! <laughs> At ayun na nga mga loves, nakapag-check-in na tayo and thankful kasi nakarating tayo dito ng ligtas, nakarating tayo dito ng safe. And so mag-start pa lang ang ano natin, 2:16 na ngayon mga loves. So, meron pa tayong, kahit walang tulog, talagang ipupush natin to kasi sayang ang araw. Kasi tomorrow, meron tayong tour and then the next day uwi na tayo. So, bali ano lang siya, 3 days and 2 nights. So, ayun, magbibihis muna kami and then after nun, kakain tayo mga loves. Kakain tayo dito sa, merong restaurant sa baba. Doon na lang tayo kakain kasi sobrang gutom na kami mga loves. Wala na kaming time para maghanap pa ng ano, ng iba pang restaurant na kakainan. Dito na lang tayo kumain sa baba. And then tomorrow, meron din silang free breakfast. So, included na yon sa binook ko na ano mga loves. Nagbook kasi ako sa travel agency para wala na akong iintindihin mga loves. Kaya, okay naman. Less hassle. Wala nang iniintindi. So, ayun. Magbihis muna tayo. Konting pahinga and then kain tayo. Change outfits! <laughs> Naka-t-shirt lang tayo mga loves. Saka, ito yung binili ko sa Uniqlo. Ayan. Yarn! Kainan na! Lahat nag-change outfit. Si Irene. Si Mama lang. Ay, nagpalit si Mama ng ano, tsinelas. Si Papa naka-shorts na lang din. Si Kuya naka-shorts na lang din. So, kakain tayo. Let's go! Ito yung menu nila mga loves. Lunch set. Ay, yun naman. <laughs> Tapos ito. Ayan. Ayan kay ate. Ano yan? Fried rice. Kay kuya din. Tapos ito, fried rice. Kay Irene. Soup. Ito sa akin mga loves. Hintay pa namin yung ibang pagkain. Kain pa more. Si Papa gutom na gutom oh. Si Irene din oh. Kay Mama, shrimpy. Pad Thai. Yum yum.